Guys, good morning. Lakaw na naman kami. Ayan. Ikaw meron. Ay, gilantan gabi si Papa. Karon lakaw na pod. Ana, ana lang siguro jud ang life.
Inom lang kong music. Okay na. <clears throat> Okay naman.
Papunta kami sa City Hall kay kukunin ni Papa yung kanyang share, ay yung kanyang ano sa senior. Baka di ay naa.
Sige, makuha pa.
Oo, maayo na lang. So, yun guys. Oo, ng senior. Ay, masama ang panahon. Hindi kagaya kahapon na maganda yung maliwalas yung panahon kahapon. Ngayon, no, maulap. Pero hindi ko alam ngayon ano nang sitwasyon sa katong ano ba pang pumutok na bulkan sa part ng Negros? Kanlaon?
Kilo-kilo mo.
Ay, ito na ito? Ano ka?
Ano siya? Asphalt man na.
Oh, mao na nga ang ano ang mga tao diri panghilantan, lagnat, ubot sipon dahil sa ano tawag no? Ashfall.
Wa man bagyo kay tanaw sa taas ang lupa.
Oo.
Hindi rin ang surface sa Cebu, Negros. Asphalt.
Dito ka banda pa. Ayan guys. Ashfall talaga ito kasi tingnan mo yung langit oh. Blue na blue ang taas. Ito oh, di ba dapat ulan na sana ito pero wala man. Ano talaga nito pang no?
Asphalt.
Ashfall talaga. Ito po yung diri ka pang Lapu-Lapu City Hall. Ayan. Tanong, mayroon kang maparkingan. Kayo, puno ang parking area. Puno pang. Maliit lang kasi yung parking area nila, no?
Puno ang parking area. Asa man ibutang? Yan guys, puno ang parking area. Walang ano, walang space pa. Sama na ron.
Pwede lang sa dire.
Ha?
Drive lang sa dire.
<laughs> Gara-gara ka. <clears throat> Sa pagpadagan. Tuka lang ka.
Tapos yando sa nimo
Na, bala ka. Di jud ko pasalig, ana. Di ko pasalig, uy. <laughs> Ako daw mag-stay diyan sa driver's seat tapos ako magpadagan, di man ko kamao. Ah, di ko ay bahala ka.
Ila pagsibog ko gamay.
Di lagi ko. Nasi Papa, oy.
Maingon ingnon lang ni mga ulaton sa driver na
Yan oh, puno. Walay parking. Ay, ano pa yung nagsunod yata.
<clears throat>
Wala bang ibang mahanapan pa?
Wala. Ta pwede mo kuan.
Naka. Guys, nag-antay kami ng mga almost 1 hour para maka-parking dito and finally, kapark na dyan. Hindi na ako sumama kay Pastor Mike doon sa senior citizen. Diri ra ako sa loob. Then nandun siya. Oo, so ito lang ako sa loob ng sasakyan. Sa totoo lang talaga, medyo hindi talaga din maganda yung pakiramdam ko, pero kaya ito. Amen. Kaya ito kasi siguro sa pagod namin ni Pastor sa tuloy-tuloy na lakad, and then pagdating namin dito, nagkaroon kaagad ng gawain. Diretso kami sa ano, dumating kami sa from Mindanao, no? Dumating kami ng 10 o'clock sa gabi. Tapos gising kami na naman ng maaga kasi punta nga doon sa Pastor's Banquet. And then the following day, start na ng conference namin for 3 days. And then kahapon, ay pinasyal namin sila Pastor Louie and Pastor Ann, Pastor Israel. Then ngayon, lakad na naman kagabi. Talagang grabe yung lagnat ni Pastor Mike kagabi. Pero wala man tayong choice, kailangan natin kumilos. And then ramdam, nakita, pansin niyo po yung boses ko, tawag ito, yung sa Bisaya paggaralgal, no, dahil nga sa ubo, sinisipon at ubo. Yung ganon. Kasi nga yung panahon natin dito sa Cebu po, hindi naman kasi kung talagang ulap ito, yung ulan talaga. Kanina pa ito umulan. Ano siguro to, kanang ashfall ba? Yung tawag nito, epekto ito sa ano, sa pagputok ng bulkan sa Kanlaon sa Negros. Tingnan niyo po, oh, ipakita ko sa inyo po. Tingnan niyo po.
Kita niyo yan? Yung makita niyo po yung may blue-blue niyan sa ang langit is blue eh. Ito, kung ulan talaga yan, kanina pa ito bumagsak. Yan oh. Ano talaga. Pero wala eh. So medyo ano talaga ito, as full ni dahil sa bulkan sa ano, sa Kanlaon sa Negros. Yan po, kaya salamat kay Lord kay ito kahit sinisipon, inuubo at nilalagnat si Pastor Mike, still ano pa rin, malakas. Salamat sa Joy of the Lord, yung awit na "The joy of the Lord is my strength." Yan. So yun, ang kagalakan ng Panginoon siyang ating kalakasan. So yun po, gusto ko magsabing maraming salamat po sa lahat ng sumubaybay, sa lahat po na nanonood po sa aking mga vlog. Ang Lord po ang siyang magpala sa inyo po. Amen. So, purihin po ang Panginoon. So, God bless everyone. Enjoy your day. Hey guys, pauwi na tayo. Hindi na, wala na. <laughs> Nasauli na yung budget na share niya nga sa senior citizen. Hindi na niya nakuha. Karon ngayon na namang kailan pa?
Next year na po.
Next year na po. Nay, wala. Hindi niya nakuha yung kanyang 5,000 sa senior kasi sabi ng ano is wala na daw. Hindi niya makuha kasi na ano na daw, ibalik na daw ang budget. Oo, na asa na balik pa?
National.
Nabalik na daw sa national.
Sure.
<laughs> Oo, so anong gagawin natin? Tumawa na lang tayo. <laughs> Oh, ganun lang. Alangan man, maglupasay ka na hindi mo natanggap. Siyempre, na-busy sa gawain. Tapos, siyempre, priority natin ang gawain ng Panginoon. So, kung hindi man yun, mayroong other way na ibigay ang Panginoon. Di po ba? So, ganun lang yan. So, purihin ang Panginoon. All things work together for good. Ganun lang.